Hello everyone, magandang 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 umaga mga katsoy. At dito tayo ulit sa ating mga halamang talong. Ito yung talong na binlog ko dati na kasi nung unang maliliit pa. Pero ngayon mga katsoy, kitang-kita natin, ang lalaki na nila. Oh. Ayan. At uh, may bunga na rin mga katsoy, namumunga na sila. Kaya itong talong na to hindi masyadong uh, malaki. Yung katamtaman lang na talong to, yung mga ganito lang kahaba. Ayan, malalaki na sila mga katsoy. At uh, may kamatis pa rin yun. May bunga na rin yung kamatis. Hindi ko siya mabidyohan siya mga kasoy kasi naka-stand yung ating phone. At didiligan natin sila mga kasoy bago ako pumasok sa work. Samahan niyo ako mga kasoy. Let's get on. Come on. <laughs> Yan na, isa-isahin natin mga kasoy. Oops, ayan. Ayan. Ito ang ating talong. Yan, nakasako yan sila mga kasoy. Diligan natin. Ayan ha. Konting-konting dilig lang yan mga kasoy. Kasi nadiligan ko na to kahapon ng hapon. Pagdating ko sa work. Tapos ito. Ayan pa. Kita naman natin yung bunga niya mga katsoy. Yan o. Yan o. Yan o. May bunga na sila oh. Tsaka nga ano. Yan, kaya ng mga sakong semento. Diyan namin tinanim sa sakong semento. Maagang maaga pa ngayon mga kasoy. Kailangan natin diligan kasi matagal na itong hindi nadidiligan. Nung umalis ako. Pero pagbalik ko, laki na ng mga talong mga kasoy. Meron naman nagdidilig dito yung uncle. Kaya lang wala sila. Ako muna magdidilig. Yan, diligan natin. Ayan mga kasoy. Ayan. Kita naman natin yun, oh. Mga talbos ng kamote. Malabong na rin yan mga kasoy. Malabong na rin yung talbos na kamote na yan. Didiligan ko na rin yan. Ito pa mga kasoy, at yung mga langka. Kita naman natin yung bunga ng langka. Ang daming bunga. Ayan, ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ang dami. Sana uh, maglaman to kasi nung unang bunga niyan mga kasoy, hindi na masyado naglaman. Paghiwa ko, paghinog, dadalawa lang piraso laman. Sana wag kang maramot. Marami kang uh, laman na pag nahinog niya, papahinugin niya mga kasoy yung langka. Daming bunga. Ito yung kabilang isang langka, walang bunga mga katsoy. Ay, mga katsoy dito, diligan pa natin itong mga halamang talong. Ayan. Nagdidilig tayo. Kita naman natin mga talong na hindi diligan natin. Ayun na. Pag pindilig lang ito mga katsoy, kasi basa na yung lupa. Ayan. Dilig-dilig lang pag ano. Tapos mamayang hapon na naman didiligan natin. Didiligan din natin itong saging ito mga katsoy. Itong saging na ito maliit lang. Hindi siya lumalaki yung saging na green tinatawag dito. Tawag dito na saging ay tampuhin. Tapos pag laging hinahawakan ng saging na to, nagtatampo daw. Hindi na siya mabumunga, mamamatay na siya mga katsoy. At meron din tayo mga sili. Ayan. Ayan, sili. Kita naman natin yung mga sili na yan. Ha? Nakalagay lang yan siya sa sako ng semento mga katsoy.
At meron na rin yung kamatis natin mga kasoy. Tignan natin. Papakita natin yung bunga ng kamatis. Ayan. Ito yung kamatis. Ito, medyo hinog na at uh, green. So pag namunga na ito mga kasoy at may hinog na ito mga kamatis, mamamatay na itong puno niya. Kailangan na rin ng palitan ng bago pag nahinog niya lahat. Tulad na, no? Nagbunga na siya, natanggalan na ng bunga, namamatay na yung kamatis. At ito yung mga talong natin na bunga mga kasoy. Ayan na, payat pa. Ayan na siya, payat, payat, payat na payat pa siya mga kasoy ito. Di ba? <laughs> Ayan na, dalawa. Pwede natin harvestin yan sunod. Sunod na linggo, pag malaki-laki na. Kailangan na rin itong isprayhan itong mga talong na ito mga kasoy. Kita mo mga kasoy. Kailangan natin isprayhan yan. Ayan pa may papaya, ito may ano din. Mga saging din yan na tampuhin, tawag dyan. Yan, ikutin natin mga kasoy. Yan ang ating mga pananim na nakasako. Napakalaki na mga kasoy. Yun know. Yan mga saging. Meron din din sa taas. Sa baba na yan mga kasoy, riprap na yan at ilog. Ay, mga kasoy, hanggang dito muna ang dulo ng ating vlog. At uh, maraming salamat sa umabot nito. Thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.